Ginisang talbos ho ng kamote ang ating lulutuin ngayon with sardinas. For today's vlog, tara samahan niyo ho ako magluto din sa aming boarding house ng ginisang talbos ng kamote na may sardinas. Bumili nga ho pala ako ng dalawang tali ng talbos ng kamote, sibuyas at saka siling green. Ang naisip ko nga ho pala agad na ilahok diyan ay sardinas. At dahil wala pa naman ho kami sahod, itama na muna ho yung dilata at wala pa ho kaming pambili ng karne. Bandang pahapon na nga ho pala, inumpisan ko na nga ho palang gayatin aring talbos ho ng kamote. Abay marami pa ho ako naitapon kaysa dun ho sa nakuha ko. Ang kinuha ko nga lang ho diyan yung magaganda at yung violet pa ho ang kulay. Kung kayo naman ho'y may tanim sa probinsya ay di mas maganda at kukuhanin lang ho nyo ari sa inyong harapan. Ay kapag ho dito sa Laguna ay puro ho bili, abay ang mahal pa ho ng isang tali nito. Masarap nga din ho palang umuwi ng probinsya lalo na ho kung madami kayong tanim ng mga gulay sa inyong harapan ng bakuran. At hindi na ho kayo mamumroblema ng lulutuin nyo araw-araw. Kung masipag lang ho talaga kayo magtanim, abay hindi na ho kayo magugutom kapag kayo ay nasa probinsya. Pagkatapos ko nga ho pala maghimay na rin talbos ng kamote, sinunod ko naman hong gayatin aring mga sangkap na aking gagamitin. Aring sibuyas, bawang, siling mahalang, at hindi ho mawawala sa aking pagluluto. Pagkatapos nga ho pala, sinunod ko naman hong hugasan aring talbos ng kamote at nagsindi na nga rin ho pala ako dyan ng kalan at isasalang na nga ho pala natin aring kawali at maglalagay naman ho tayo dyan ng mantika. Magigisa na nga ho pala tayo dyan ng bawang, sibuyas at saka nga ho pala rin siling pula. Kapag nga ho pala mabango ng amoy at brown na, ilalagay na ho natin aring talbos ng kamote at saka ho rin siling green. Maglalagay din ho tayo dyan ng pampalasa ng asin, umami, paminta, tsaka ho rin mega sardines. Tapos ho, lalagyan din ho natin yung lata ng tubig at yun din ho ang ating isasabaw din sa ating gulay. Halu-haluin lang ho natin hanggang sa mag-mix yung lasa. Dahil nagkulang nga ho pala ako sa lasa, ay magdadagdag nga ho pala ako ng kaunting patis, tapos tatakluban muna ho natin para mabilis maluto. Makalipas nga ho palang ilang minuto, ari na nga ho, luto na yung ating ginisang talbos na may sardinas. Abay tara na mga kalinggit, kain na ho tayo dini. Abay ano pa hong iniintay nyo dyan, kumuha na ho kayo dyan ng mainit na kanin. Kapag wala naman ho, idi bahaw. May kasabay naman ho ako din eh, kaso nga lang ho eh, ayaw sumama sa pagbibideo ko. Ay di ako na lang ho lagi ang makikita nyo pag nakain. Abay kung gusto nyo na may sumabay kayo sa akin at pwede naman ho. Abay kayo ba ho'y nakain na rin talbos ng kamote na may sardinas? Abay pang mahirap lang ho are, charot. Namiss ko nga rin ho palang ganitong luto at matagal-tagal na nga rin ho pala ako hindi nakakapagluto ng garne. Kaya naman hanggang dito na lang ho yung aking vlog at salamat ho sa inyong panonood at support. Bye-bye!